O Diyos. Amen! Hallelujah!
Lagi kang pasasalamatan
Pasasalamatan sa lahat ng iyong Parang ang lungkot natin, papurihan natin ang Diyos ng may galak, ng may ngiti, ng may saya sa ating puso.
kabutihan. Magsasaya.
Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Hey, hey, hey! Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo pagmamahal, O Ama, pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Yes, Lord, Ikaw sa aming buhay, Ikaw lamang ang tapat kailan pa man. Pinupurit, pinasasalamatan ka sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen!
Lagi kang pasasalamatan sa lahat ng iyong kabutihan. Pupurihin kita, sasayawan kita.
Sa presensya mo, ako'y magsasaya. Sa puso ko'y wala nang ang iba, O Diyos, O Diyos. Ibigay natin ang todo sa Panginoon! Lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo pagmamahal, O Ama, pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Pagkat lagi kong nararanasan ang pag-ibig mong hindi kaya tumbasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo pagmamahal, O Ama, pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man.
O Diyos sa langit, tinataas po namin ang pagpupuri't pagsamba na ito sa iyo, Ama. Dinggin niyo po ang aming pagsusumamo, ang aming pagpupuri't pagsamba sa inyo. Maging kalugod-lugod po kami sa iyong tenga, maging kalugod-lugod po kami sa iyong mga mata. Sapagkat ang lahat ng ito, Panginoon, ay aming tinataas sa iyo, pinagpupuri't pinagpasasalamat. Dahil ikaw lamang, Panginoon, ang tapat kailan pa man. Ikaw lamang, Panginoon, ang siyang Diyos sa buhay, Diyos sa totoo, Diyos sa tunay, Diyos sa dakila. Ang lahat ng ito ay pinagpupuri't pinagpapasalamat namin sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen!
Pagkat lagi kong nararanasan ang
Pag-ibig mo hindi kaya tumbasan ng kahit na sino pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo pagmamahal o Ama, pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Wala nang ang hihigit pa sa iyo pagmamahal o Ama, pagkat ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Ikaw ang Diyos na tapat kailan pa man. Kailan pa man. Kailan pa man. Kailan pa man. Amen! Palakpakan natin na malakas na malakas ang Panginoon with a shout of praise. Hallelujah!
Hallelujah!
Amen! Kalabitin mo nga yung katabi, sabi mo, kapatid, hindi ka pa uupo.
Kapatid, di ka pa uupo.
Ayan, manatili po tayong nakatayo. Kalabitin mo naman yung kabila, sabi mo, kapatid, gising ka na ba?
Kapatid, gising ka na ba?
Ayan. Ngitian nga po natin ang ating paligid. Yan, tignan nga po natin ng may ngiti para po tayong galit sa mundo eh. Yan. Na-bless po ba tayo ni Lord? Amen?
Amen!
Amen. Pumalakpak nga po lahat ng na-bless ni Lord. At pumalakpak nga lahat ng gustong ma-bless ng overflowing healing, overflowing blessing sa araw na ito. Amen. Palakpakan po natin ang Panginoon. Yan, nakangiti na po tayo. Pwede na po tayong ngumiti. Amen. Amen. At sa gabi pong ito, simulan natin ang ating gabi ng may pasasalamat. Naniniwala po ba kayo na tapat ang Diyos sa kanyang pangako?
Yes, Amen.
Amen. Hanggat tayo nabubuhay, binibigyan niya po tayo ng pagkakataon Na gumawa ng tama, meron po tayong pag-asa. At pag ikaw ay nasa Panginoon, sabi nga sa unang one, chapter three, verse twenty-two, uh, verse twenty-four, ang taong sumusunod sa Diyos ay nananatili sa Diyos at nananatili naman sa Kanya ang Diyos. Nalalaman natin sa pamamagitan ng Kanyang Espiritong ipinagkaloob sa atin. Hilingin po natin sa gabing ito ang Banal na Espiritu Santo upang ang ating pagpupurit pagsamba ay maging kalugod-lugod sa Diyos. At mabuksan ang ating puso at isipan kung meron tayong mga tanong, meron tayong mga gustong hilingin, meron tayong gustong itaas sa Diyos. This is our chance. Kung handa ka na, sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos Ama sa langit, Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos sa mga Diyos, kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa pagkakataong ibinigay niyo po sa amin na magkatipon-tipon. Ama, maraming maraming salamat po sa lahat ng biyaya na inyong ipinagkaloob sa bawat araw. Tunay nga, Panginoon, na tapat ka sa iyong pangako. Tunay na pinatutunayan mo na higit na mas nalalaman mo ang higit naming ikabubuti at nalalaman mo ang aming pangangailangan, hindi pa kami humihiling. Diyos Ama sa langit, napakaraming karahasan na nangyayari sa mundong ito. Kaguluhan, korupsyon, pagpatay, pagbaha. At bilang isang mga Kristiyano, naaapektuhan po, O Diyos Ama sa langit, ang aming pananaw, pag-iisip, nagkakaroon po kami ng takot. Ama, para na po ninyong awa. Tulungan po ninyo kami sa pakikibaka, sa spiritual warfare na ito, sa pakikibaka namin sa mundong ito, sa paghahatid namin ng mabuting balita, sa kabila ng takot na baka kami patayin, bigla na lang barilin, o kung ano paman. Lagi naming maaalala, lagi naming aalalahanin, at lagi nawa naming maalala, O Diyos Ama, na Ikaw ang aming Diyos, nakikita mo ang lahat, lahat. Diyos Ama sa langit, masdan po ninyo ang puso at isip ng bawat isang taong naririto na binubuksan ng kanilang buong pagkatao sa iyo. Sa gabing ito, Ama, na pagpupurit pagsamba bilang patunay at bilang pasasalamat sa iyong katapatan. Tulungan at turuan po ninyo kaming makasamba sa Espiritu at katotohanan upang sa gayon, ang aming panalangin, ang aming mga ginagawa Kahit ang aming pagkain, pag-aaral, pagtatrabaho, ay gawin namin bilang pagsamba sa iyo. Ama, merong takot sa kinabukasan, merong pagsisisi sa nakaraan. Pero ang importante, Diyos Ama sa langit, maraming maraming salamat dahil biniyayaan mo kami ng ngayon, ng present, isang napakagandang regalo ngayon. Ama, hanggat kami nabubuhay, lagi po ninyo kaming pagsamasamahin, palakasin, hanggang sa umabot po na aming matamo at aming malubos ang iyong kalooban dito sa lupa para nang sa langit. Ang lahat ng ito, Diyos Ama sa langit, ay aming hinihiling sa pangalan ni Hesukristo na aming Panginoon at tagapagligtas, kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Palakpakan nga po natin ng malakas na malakas ang Panginoon. Kung ang mga ibon ay mahal ng Diyos, tayo pa kayang nilikha niyang kawangis niya? Patuloy po tayong magpuri sa Kanya. Ang mga ibon na lumilipad ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Oh, praise the Lord! Ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos, hindi kumukupas. Ang mga isda, huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord! Ang mga puno, amen, nanonood sa atin ang Panginoon. Papurihan natin siya ng may galak. Ang mga puno, di kumukupas. Hey! Oh, praise the Lord! Ang mga tao na walang pera, ayun, bibigyan ng Diyos. Amen! Sobra-sobra pa! Ang mga tao, pera, bibigyan ng Diyos, sobra-sobra pa. Huwag ka
Malungkot.
Oh, praise the Lord!
Oh, praise the Lord.
Ang mga tao ulit!
Ang mga tao
Hallelujah!
na magaganda
Na magaganda ay mahal ng Diyos.
ay mahal ng Diyos.
Di kumukupas
Di kumukupas.
ang mga tao, hey!
Mga tao na magaganda ay mahal ng Diyos. Di kumukupas.
Bakit malulungkot kung si Jesus ang lahat sa buhay? Si Jesus ang lahat sa buhay.
Kung kaya't may saya.
Saya, saya!
Si Jesus ang lahat sa buhay. Kung
Kaya't may saya, saya, saya!
Problema'y dumarating,
Ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay.
Kung kaya't
Come fill my world! Hey!
Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me. Come fill my world, come fill my life, come take my hand and walk with me.
Amen! Si Jesus ang lahat sa buhay.
Si Jesus ang
Kung kaya't may lakas.
May lakas. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may lakas. Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus sa buhay, may lakas.
Amen! Hallelujah! Come fill my world!
Come fill my world.
Overflowing blessing! Overflowing healing!
Take my hand
Amen! And walk with me.
Come fill my world.
Come fill my life.
Come take my hand walk with me.
And walk with me. Si Jesus ang lahat sa buhay.
Si Jesus
Kung kaya't may sayaw.
May saya.
Sayaw, sayaw!
Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may saya.
Sayaw, sayaw!
Problema'y dumarating, ito'y kanyang lulutasin. Si Jesus ang lahat sa buhay, kung kaya't may
Come fill my world.
Come fill my world, come fill my life, come take
And walk with me.
And walk with me. Come fill my world.
Come fill my life.
Come take my hand.
Pagkagising sa umaga.
And walk Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip. Kaya't ang buong katawan ko'y punong-puno ng pag-ibig.
Katawan ko napapaindak sa Diyos.
Puso ko'y
Amen.
Ang mga paa ay sumasayaw sa tugtugin makalangit.
Bewang ko'y kumikembot.
Paa ko'y nagcha-cha-cha, mga kamay kumakaway, nagpupuri mong
Lumulundag! Hey!
Sa tuwa, sumasayaw, kumakanta.
Ito ang alay ko Pagkagising in the morning, si Jesus lang.
sa'yo. Pagkagising sa umaga, Jesus, ikaw ang nasa isip, kaya't ang buong katawan punong-puno ng pag-ibig.
Amen. Punong-puno.
Katawan ko'y
Ang puso ko sa Panginoon ay umaawit. Ang mga paa.
Mga paa ay sumasayaw sa tugtugin makalangit.
Amen. Bewang ko.
Bewang ko'y kumikembot, paa ko'y nagcha-cha-cha, mga kamay kumakaway, nagpupuri sila.
Hey! Lumulundag sa tuwa,
Sumasayaw, kumakanta. Ito ang alay ko sa'yo, aking
Bewang ko'y kumikembot.
Bewang ko'y kumikembot, paa ko'y nagcha-cha-cha, mga kamay kumakaway, nagpupuri
Lumulundag sa tuwa ang Kristiyano.
Sumasayaw,
Sumasayaw, kumakanta.
Ito ang alay ko sa'yo,
Aking Ama. Extend. Ito ang alay. Sige, itaas mo sa Panginoon. Extend. Ito ang alay.
Ito ang alay ko sa'yo,
Aking Ama. Amen. Palakpakan Po natin ng malakas na malakas ang Panginoon. Hallelujah! Ayan. Kalabitin mo nga yung katabi mo, sabi mo, kapatid, uupo ka na.
Kapatid, uupo ka na.
Ayan. Balikan mo naman, kalabitin mo naman yung kumalabit sa'yo. Sabi mo, kapatid, huwag matutulog. Meron po ba dito nung bata mahilig magtupi-tupi ng mga papel? Yung parang origami po tawag doon, nagiging trash gear, nagiging eroplano, tas minsan baunan. At ang pinakapaborito natin gawin pag umuulan, pag bumabaha ay bangka. Sino po ba dito gumawa ng bangkang papel? Yan. Salamat. Salamat po. Kung isa ka sa gumawa ng bangkang papel, maantanda na po natin. <laughs> Hindi, joke lang. Ang bangkang papel, meron po yung kwento sa ating pananampalataya. Gusto niyo po ba malaman yung kwento? Gusto niyo po bang malaman? Ready na po? Ah, bago pa po tayo, magbago natin ihatid yung bangkang papel, kung handa ka na, kalabitin mo yung katabi mo, sabi mo, kapatid, papel lang ang tinitiklop, hindi talukap ng mata. Ayan. Ayan. So, wag po tayong matutulog. <laughs> Amen? Alam po ninyo, bago tayo dumako sa bangkang papel yan, napakaraming kwento na nangyari kaninang umaga. Sino po dito nabalitaan yung isang Kristiyano na preacher sa ibang bansa, sa Amerika, habang siya'y nagpipreach sa Utah, bigla siyang binaril. Napakadami. Tapos, meron ngayong kinakasa na rally sa September twenty-one, yung Nepal, bumagsak na ang gobyerno, wala na silang gobyerno. Tapos, ang Amerika, ang South Korea, at iba't iba pang mga bansa, ayaw nang magpautang sa Pilipinas dahil nandiyan ang korupsyon. Napakadaming kwento. Kung tayo yung bangkang papel, parang gusto na lang nating malunod sa baha. Amen? Kasi ang bangkang papel, hindi naman yan katulad nung ano eh, plastic. Yung mga rich kid nung panahon dati, meron silang remote control. <laughs> Kung naabutan niyo yung remote control na speedboat, mga rich kid yun eh. Pero tayo dati, tiklop-tiklop lang sa school, tapos paano rin sa ilog. Ayun po yun eh. Hindi lahat tayo pantay-pantay ng sinasakyang bangka minsan sa ating pag, paglalakbay sa buhay. At sa ating pananampalataya, kailangan maintindihan po natin na minsan, meron palang bangkang papel. Ang papel, ano po, saan po ba ginagamit ang papel? Pagsulat o susulatan? Ayun, kayo talaga mga bata. <laughs> Pag pagsulat, iba na yon. Sa susulatan. At ano po madalas na sinusulat natin sa papel? Liham. Ano pa po?
Love letter. Ayun si Papa di, love letter. Nako. Ano pa? Assignment. Ayan. At is, alam po ninyo, bukod sa sinusulatan, importante sa papel na pantay po yung papel. Amen? Ang hirap kayang sulatan ng hindi pantay yung papel. At lalo na, speaking of tiklop-tiklop, hindi ka ba pwedeng gumawa ng eroplano na tabingi <laughs> yung papel? Di ba nga, kaya nga yung titiklopin mo pa ng ganun, tapos titiklopin mo ng ganun, tapos yung linya, doon mo ititiklop yung parang triangle, nandoon yung mga sukat eh. So, kailangan pala natin maintindihan, sa bangkang papel, may sukat, may tamang panukat. Pag mali ang tiklop, paling. Kailangan din natin maintindihan sa bangkang papel na yung papel na ating sinusulatan, imbis na sulatan natin siya, pwede natin siyang gawing bangka, eroplano, o kung ano paman. Minsan, pag boring tayo, wala tayong laruan, andyan ang bangkang papel, andyan ang eroplano, andyan ang trash gear. Naalala ko dati, yung parang tinitiklop ng mga kaklase ko, tapos meron silang pamaypay na dyaryo, lalapag nila sa sahig, gaganon, gaganon, ganon nila. Tapos tatakbo yung trash gear. So, napakadami nating, ay nakalimutan na, napakadami nating nagagawa sa papel. Pero ulitin ko po, ang topic po natin sa gabing ito ay bangkang papel. Nakikita niyo na po yung napakadaming pwedeng gawin sa papel. Nakikita niyo na po, no, ang daming pwedeng tiklopin. Na, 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 nagigets po ninyo? Amen? Can I, can I hear loud amen? Amen. At excited